Ayan nga po talakitok.
Ito pong dalawa? Isa lang.
Magkano kaya abutin yung dalawa? Dati si Janita na isama ko di. Aba, nakahuli si Totoy. Maliit.
Eat more, Spidey. Eat ka na rin, Daddy.
Yep.
Yummy.
<laughs>
I love ice cream.
I love ice cream.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, kumusta mga kapitik? Magandang tanghali po sa lahat. Nandito po si Batman. <laughs> Inaantok na po ito. Ito naman po si Andres, guys.
Andres will save the day, Daddy.
Spider-Man. Si Batman at Spider-Man.
Magkaibang channel.
<laughs> Kami po ay pupunta sa Dinahican at titingin ng ulam.
Bye-bye, Nanay. Bye-bye muna, Nanay.
Sana'y may isda na doon at wala nang bagyo, mami, no?
Oo nga, sana merong isda.
Let's see. Oh, mami, makika.
Mas masarap pa din dun bumili.
Oo naman.
Mas ma, ano, mas ulam na.
Pangulam-ulam ng mga bata, may sabaw.
Yes.
And Batman!
Batman.
Yeah!
Pagtabihin ko kaya, oh.
Oo.
At baka mamaya itulog na.
Okay, Andres and Bobby!
Okay, hold hand, hold hand. Oh, Bobby,
Look here, picture, boys! Oh, ay, si Batman ay.
gutom na naman. <laughs>
Oo. Nakatalikod, mami, si Batman. Nakatalikod.
Batman, dito. Ah, dito ka humawak, Batman. There, okay, hold hand.
There! There!
Batman, okay, later. Ito na.
<laughs> Okay. Sa akin na si Ayi. Sakay ko na.
I want.
Mami, Ayi lock the door.
Ay, lock the door pala.
Yeah. That's why Mommy and Bobby cannot go in. Okay, let's pray.
Okay, let's pray, boys. Ibupo ko lang si Bobby.
Hey, I want.
Hmm. Okay.
Oh, Ayi lock again the, the ano. Yes.
Okay, let's pray, Spider-Man and Batman. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, we praise and we honor you. Salamat, oh God, sa araw na ito. Samahan mo po kami sa aming pong pagpunta sa Dinahican. Kapag po na kina Mama Hycen, ang inyo nga pong mayamang pagkilos ang magawa po namin ngayong buong maghapon, oh God. Ingatan mo nga rin po si Tirso at si Daddy sa kanyang pagka-drive.
Yes, oh.
Ilayo po kami sa kung anumang kapahamakan o aksidente. At ma-enjoy po namin ang araw na ito. In Jesus' name, Amen.
Amen. Andres, amen.
Amen.
Let's go.
Okay, buckle up na, boys.
Si Mami lang po ay nagpadaan dito sa Alfamart at bibili daw ng ice cream si Andres.
I want. I love I want. I Daddy, I want.
Nanonood po, nanonood po si Andres ng vlog ni Talalay.
Because Mommy cannot winner.
Ay kumain ng ice cream and then sabi ni Andres, "Daddy, I want ice cream." Okay. The orange. Ewan ko kung mayroong orange na ice cream. Bobby, where's Mommy? Nakatingin po si Bobby sa Mommy.
I I lock. I lock the door.
Go back to your seat and eat ice cream.
No, I did do.
What happened, Mommy?
Ay, ang daming pumila. Tapos ako yung natabunan na. Tapos ay isa lang yung counter.
What's your ice cream,
Uh,
Ang dami pala nabili dito.
Mommy?
I will buy you another one.
okay.
Ah, uh, doon sa kanto, Daddy, na Infanta.
Ayan po, malapit na kami sa bayan ng Infanta. At si Mami Janet ay <laughs> dito daw bibili ng ice cream ni Andres. Ayan. At nakatulog na po si Bobby. Ayun na, tulog na. Si Andres ay magkakain muna ng ice cream dito. Kami po ay pupunta ng Dinahican at bibili ng, titingin po ng isda. Gawa ng matagal nang walang isda po at gawa nga ng nagbagyo. Ay bawal po ditong lumaot kapag uh, may bagyo. So ngayon, check namin baka meron na. At uh, yun, para sa mga bata.
I opened the light.
Don't open!
I open.
Ay, open the the lights.
Light.
<laughs>
I open, Daddy.
Don't open. Up. Up the lights.
Up the I open.
<gasps> Daming ice cream ni Ay, and that smell also.
Ice cream! You cream! Yes.
I, I have
Oh.
Choose your ice cream, Spider-Man. Ito po ay request ni Andres.
Yes.
Kahapon pa.
Nanonood siya ng vlog ni Talalay. Then Talalay eat ice cream.
Oo. Bumili ako ng isang itsura na ito at alam kong gusto niya yung ganayon.
that one.
Akin ay popsicle.
Ah.
I like popsicle.
I like always
Ah. This is Daddy. Look at the color. Mommy choose one.
This one is Daddy. Look!
Yep, that's your favorite. Wow.
open.
Open everything.
Open. <laughs> Gusto niya i-open all.
I open the bed. I open. I open.
Pero mami, ikaw nang check mo na lang hat.
I
Yan eh, una niya kakainin na yung ilalim.
Uh, go.
Oh, go. <laughs> Ayan ang malat matatanggal.
<laughs>
<laughs>
Yun lang. Ito lang pala yung gusto.
Yung apa lang.
Yung apa lang.
Si Bobby po ay tulog na tulog.
Are you happy?
Ayan na. Are you happy?
What will you say?
What can you say to Daddy and Mommy? Can you say thank you?
Hmm. Thank you, Spider-Man.
Yes.
Naka-seatbelt na pala si Bob.
Yes. Thank you, Spider-Man. Ah, you're welcome, Spider-Man.
You're welcome, Spidey. Siya si Spidey, Daddy. <laughs> Nakakatuwa po maano sila sa mga character, gano'n.
Yes.
Nakakatuwa. <laughs> Eat more, Spidey. Eat ka na rin, Daddy.
Yep.
Yummy.
<laughs>
I love ice cream.
I love <laughs> ice cream.
Meron niyang song eh. Ice cream, you scream.
<laughs>
Nakalimutan ko na yung lyrics.
Okay, Ayi and Mami sharing with ice cream.
Okay,
Share. Wow!
I have ice cream for...
At saka unahin natin sa Dinahican, Mami.
Mm. Daddy's favorite. Nung pagkakita ko niyan, alam ko niyan ang pipiliin mo.
<laughs>
Kahit na may ibang flavor dito.
Baby, Daddy, the best day.
Daddy also love ice cream. Daddy say it, you love ice cream.
I love ice cream.
<laughs>
Thank you, Mami.
Eat more, Spidey.
Mm.
Wow! Spy.
Eat ka na rin, Mami.
Sige lang.
Share lang ba kayo dyan o bubuksan mo na ito?
Bubuksan ko rin.
Sarap.
Sarap na. Yan yung Creamline, yung dating <laughs> nagde-deliver ka na mother.
Hmm?
Mm, meron pa din. Ayun yan, diba?
Hindi, iba sa kanila.
Ah, iba yun.
Mm.
Nanay po dati ay may tindang ice cream. Kaya lang yung kanyang contact na agent ay hindi na nag-deliver. Pero may free sale na freezer, no?
Mm. Parang ano lang. Parang naka-order lang siya. Para mabigyan ka ng free. Hindi yun free. Pahiram lang yun.
Mm. Ubos na po yung apa. <laughs>
Pinahiram si nanay ng freezer.
Mm.
Tapos ay papatungan siya ng mga ice cream. Pero kailangan niya ng bayaran yung ice cream. Madami.
Mm.
Naubos naman ni nanay nung una. Madami yun. Kalahati.
Mm.
After nun, naka-order siya two times lang.
Mm.
Kasi hindi, hindi na bumalik.
Wala na agent.
So yung, yung ano, yung freezer nandun lang sa tindahan ni Mother.
Mm. Wala nag-take over siguro sa company.
Mm.
Mm. Me and I share, Daddy.
Yes. Ayan po kami malapit na sa Dinahican. Pero dumaan muna kami dito kana Hysen. Habang gising pa si Andres, sabi ni Mami. At pag inuna namin sa Dinahican, ay baka mamaya itulog na po si Andres.
Oo.
Okay, Mami, clear. Yes, walang sasakyan. Ay, gusto ni Andres mamit si Talalay. Kanina pa niya banggit-banggit.
Let's go. Play na with Talalay. Let's go.
Daddy, alam mo ba na itong Spider-Man outfit niya ay pinamana pa ni Mama Haisen?
<laughs>
From the Pupa ito.
From the Papa. Thank you.
Yes. O, give Talalay your pasalubong. May pasalubong kay Talalay.
Ah, may pasalubong siyang ano. Oh, give to Talalay.
Daddy.
Give!
Nakagaling na kayo ng...
Give to Talalay.
Hindi pa po, papunta pa lang.
Ah, there.
Wow!
Sasabihin mo, bebe.
<laughs> Say thank you, Talalay.
May pasalubong naman. Oh, inside, put inside your feet, the left.
Naka-Spiderman ka.
Naka-spider.
<laughs>
Yan mo kay Dapupa.
Yun yung kay Dapo.
Biruin mo dati, ganyan lang kaliit si Dapo.
Hindi, yun na may, yun na may mahaba pa.
Baka maipit.
Tinupi ko laang.
Ayo.
Ah.
Pwede.
Wala.
Ha?
Kahapon lang pala umalis si na Art. Ay kami punta.
Ay, ano kaya? May mga dumating na kaya? Parang...
Ay, wala.
Oh.
Kahapon lang naglautan. Di bagat ng sama ang panahon.
Oh. Bagyo.
Kahapon lang. Yung iba pa naka, hindi pa nakakalaot.
Ay. Wala pa kaya mabibili po doon, ano po?
Wala pa.
Wala pa.
Kahit mga namimiwas. Wala.
Wala. Ngayon lang naglautan.
Ay, ano, punta pa tayo doon o ano?
Pwede naman natin i-try.
O palengke na lang.
Malapit na lang.
Hmm.
Pwede naman palengke na lang.
<clears throat> Eh di i-try din ninyo.
<laughs> Ay, uh, daanan na natin na ba?
Baka may, ano ah.
Aba! Kayo magko-compute uli o ano?
Oo, magko-compute na si Asang daw ay nakabenta.
Wow! Thank you, Hysen.
Nakatulog na si Talalay. Di ba?
Nagpi nagpi-play na si Talalay saka si Andres daw sa loob ah.
Sabi ko, Daddy, lagyan ni Asang dito ng insulation.
Paggabi
Malaking tulong.
Ay, ah, pasang. Mababawasan ng init.
talaga nga ako
Bumili lang ako sa TikTok noong asang.
Sabi, sa TikTok lang.
Sa TikTok ako bumili.
Parang ano lang.
Yung double ano ang bibilhin mo.
double.
Palagay mo na lang kay R J. Mababawasan ng init na yun.
Papasa ko sa'yo ang link.
Ay kami puntang palaisdaan.
Ah, uh, ito po ang mga paninda ni Mami Janet na uh, ipinatong kay Asang.
Kailan?
Ayan po. Oh. fifty lahat ng klase.
Ay, kakapit
Ayan po, marami pa po ditong magaganda. Ay, ngayon daw ay si Hysen ay mag-aano, magre-remit kay Mami Janet.
So, yan po mga kabeshi, mga kapitik, kami po ni Asang ay nakapag-compute na kung magkano. At maraming maraming salamat kay Asang kasi po dito ay mabenta nga po itong mga damit. Yan. At ang uh, napansin ko po dito sa market dito ay kokonti lang po talaga yung bilihan ng damit. Kaya maganda Asang ay pag nakapunta kami sa Taytay ulit, ako'y mamimili ulit. At sayang ang market natin, ang ating benta. Kahit papaano yung meron tayong benta dito.
Ngayon magpapasko.
Oh, si Inang Mirna po ay naandito, lalo daw ngayon magpapasko. Sana ay makapunta.
Fiesta.
Ah, kailan po ang piyesta dito?
December four.
Oh, dapat ay mga, mga end of October pala.
Tapos ay Christmas, Christmas party. Oo.
Salamat, Asang. Yan po ang ating kinita, one seven seven zero. Ang niremit po sa akin ni Asang. Ito naman ay ibibigay ko doon sa ating supplier. Ibabawas ko lang yun sa kabeshis na nabenta po ni Asang. At si Asang po doon ay meron na rin siyang tinubo. Ha ni Asang, na minus na po namin yung kanyang benta.
Oh, wala na.
Maraming maraming salamat, Asang.
Thank you din.
God bless you more and more.
Wala na.
Salamat din. Yan.
Ngayon ay twenty-eight. Wow, may pa ano pa si Asang doon. May pa date pa. <laughs>
Nilalagyan ko lang
Andres, let's go na! Spider-Man! Spidey!
Wala na.
Si Andres po ay willing-willy po dito kay na Mama Hysen.
Nakadapa.
<laughs> Ay, si R J po pala ay lumaot na kahapon.
Oo, kahapon.
Ay, ang balik daw nila ay mga tres o four o more pa.
Kahapon lang naglautan sila.
Baka one week plus or two weeks plus ulit sa laot.
Mga October three.
Mm-mm.
Ganyan. three or, three or four, ganyan.
Opo.
Bayarin.
Bye-bye! Say bye-bye na, Talalay. Bye-bye!
It's what?
Bye-bye po, Inang Mirna, Mama Hysen.
Sige, ingat kayo.
Mommy, it's what?
Ha? It's locked?
Yes.
Oh, hindi tayo makalabas. Oh, Mommy will do it.
Nilak ng, nilak ni Talalay.
Tapos ay, okay, Mommy. Okay. Wow!
Bye-bye, okay.
Talalay so good.
Okay, ay, bye-bye.
Talalay is like a Spider-Woman.
Thank you.
Salamat po, Inang Mirna. Salamat, Asang. Bye-bye.
Bye-bye, ay.
Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, careful.
Oh, my.
Ay, ay.
At ito'y matutulog pa.
Bye-bye, ay.
Tulugan pa.
Good.
Good.
Talalay, hindi na tutulog.
Bye-bye.
Oh no.
Nandito na po kami sa Dinahican. At mukha naman busy, Mami.
Oh, busy nga eh. Pag yung palengke, may, parang merong isda pa.
Pero check natin.
Para may mga nagbaba.
Gawa ng parang ano pa lang to.
Mga yan yung mga
Parang sasakay pa lang ng yelo yung iba.
<laughs>
Eh. Ayan.
nag-aano pa lang ng mga
Ako na lang, Mami. Patulogin mo na si Ayi. Si, patulogin mo na si Spider-Man.
kakakapos naman din sa hmm.
Bye,
Meron daw palipad-lipad ng mga agila ah. Ikot-ikot. Siguro daw marami pong isda. Usually ganayon. Ikot-ikot sila doon. Ibig sabihin ay doon ay may isda. Bayon dumagit na nga yung isa. Check ko nga po kung ano meron dito. Ito po yung dating pier. Ito ah, sakayan. Yan, sakayan ng mga pasahero. Yan po. Ay ngayon eh, ito na yung ginagawaan na bago. Yan. Aba, may mga namimingwit.
Dito kaya ako mamingwit. <laughs> Namimiss ko na po mamingwit. Sabi ko kay Mami Janet ay, bago ako umuwi ng, kami umuwi ng Verona ay gusto ko mamingwit. Kahit di ko na isama yung mga bata. Oh, napakadami po ditong ano, bangka. Dami nakaparadang bangka. Usually ang naipapakita ko lang ay yung this side. Dito po pala ay napakadami. Yan po, may mga nangingisda. Nakakatuwa dito at busy. Dito po yung maraming isda sa ilalim. Mga nanginginain. Dito po may namimingwit. Check natin kung may nakahuli. Ito po yung mga pampasaherong bangka. Ito oh. <laughs> Natatabugsaw. Ano yun yung nahuli? Oo ba yan? Madami pala. Madami po. Kasi medyo maliliit. Wala na, nakain na yung pain mo. Bueno, may mga ibon. Sabi na ito na may isdang malalaki. O maliliit. Ito po yung magiging bagong pier ah. Pakalaki. Pinalaki nila. Pinaluang.
Kami namimingwit ng mga bata. Dati si Janet ay naisama ko di. Aba, nakahuli si Totoy. Maliit. <laughs> Dati po si Janet ay naisama ko dito. Pamimiwas. Kami sumasakay sa bangka. Pwede ka sumakay sa mga bangkang nakaparada. At doon ka mamimiwas. Bayon. Dito po madami lang isda dito. Mga nanginginain.
Ayun o. Ano mo nga mo nakita mo?
Ba, ano kaya ito?
Ano,
Pus.
Sa'yo na lang to, ipain mo.
May mga bata.
Huwag. Sige, bigay mo na lang. Mamaya na lang ito ng patay na kasi.
Ayos. Pabalik na po ako doon. Kana Andres. Pabalik na po ako at uh, baka uh, nainip na si na Mami. Sobrang init din doon ah. Dapat ay may sombrero man lang. Iba po ang init ngayon. Grabe. Kakahilo. Ayan po. At titingin ako dito ah. Baka may, may, baka may mabibili. Pang ulam-ulam. Ay, ay, wala. Wala pang isda. Wala pang masyado. Magkano? Magkano po ito? Ah, itong pula. Yan ba yung yun ang gusto ni Mami Janet ah. Kaso ay mahal. six hundred ang kilo.
Ayan nga po talakitok.
Yung pong dalawa? Isa lang.
Magkano kaya abutin yung dalawa? Baka masyado no? Malaki.
four hundred ten lang po yun, sir. Dagdagan pa po natin.
four hundred. Kung bariya. Pinili ko po yung talakitok. Nagustuhan nito ni Mami Janet. Ito po yung aking binili. Bumili rin ako ng banak. May dalawang natitirang banak ay binili ko na. Ito pala po yung nabibili ko ay kulang-kulang ng six hundred. Napakamahal po ng isda ngayon at wala pang masyadong nalaot. Ayan. Ayan po. Bago pa lang nagsasakay ng mga yelo sa bangka. Bago pa lang palaot yung iba. Sina R J naman po ay kahapon lang kakalaot. So baka sa isang araw pa ang dating na yun. Kaya po sobrang mahal ng mga isda ngayon ay wala pa. Wala pang masyadong huli.
I will give you a new heart, and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Ezekiel thirty-six to twenty-six N I V.